Yes, for today's my video. Ito po ating in the day. Yeah, ang ating pong vlog ngayong araw na to ay ang pumunta kami sa Sena. Nautusan kami na kami sa opisina. Kaya ang vlog ko ngayon ay puntahan yung mga tao makukulit. <laughs> Ibig sabihin, motion for execution. Dadalawin namin dahil nakapirma sila sa amicable settlement. Then ayun, pupunta kami ni Sir Abo at ni Sir Hermie. Ito, watch na ang aming pinuntahan mga lugar. Kaya mga Mars, mga bro, subscribe na sa aking YouTube channel. Go, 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 Power Ranger. Mwah. Yun, oh. <laughs> For today's my video, kami po ay pupunta sa lugarin dito sa bandang parte ng Alabang. Kasi po, binautusan kami na puntahan namin yung mga nagkasundo na sa amicable settlement. Then, kung tawagin nila nila ay motion for execution. Yung katuparan kasi, hindi nila tutupad. Kaya papasyalan namin ngayong araw na to. Kaya mga Mars, mga bro, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na, Reynolds De Meza. Ito na po ha. Ito na po, ito, ito na kami. Yehey! Yan po, palabas na po kami ng seven C. Sabi ko, nandito po siya, hindi binabayan, diretso ko. Ano dito? Ayun, sinasabi ko, dapat dito tayo. Diba? Ayan. Yun, no, palabas na po kami sa seven C. Papunta na po kami sa highway. Dito po kami dadaan sa shortcut, dito sa Bayanan Street. Then labas kami ng National Road. Pagkatapos to ay pupunta kami sa Sena, papuntang Bliss. Yun po, mga Mars, mga bro. Festival. Ah, uh, shoutout ko si Boss Rino. Boss Rino, yung usapan natin, ha, text mo ako. Sama ako sa pagbablog natin, Mukbang, Sementeryo. Saka sa mga abandoned hospital, abandoned gubat. <laughs> Na-abandon ang gubat. Yan po, sabi ni Sir Abo, may pupuntahan kami. Kami po ay pupunta sa Bliss. Medyo malayo-layo po. Dito po kami. Nasa highway ko mag-picture.
Yan po, traffic. Kami po ay nagka-traffic, traffic, traffic. Ano, festival going to Las Piñas kami. Yan po, dadaan po kami sa barangay namin. Uh, traffic ang po siya. Traffic po, traffic, traffic. Traffic. Yan po ang barangay Alabang. Malapit na po kami pumunta dyan. Mga two weeks na lang po, nandiyan na kami sa barangay. Yan po, ah, ngayon kasalukuyan kami, ah, ito, si Kuya Ernie. <laughs> Stoplight, hinto kami, then diretso kami sa Filinvest ngayon, please. At doon kami magpupunta. Wait a minute nyo, ha. Kaya shoutout natin si Sir Abu, si Sir Hernie. Ito po ang ating video for today. Ang ganap po ngayon. Yan po, traffic na naman. May iwas-iwas kami sa sasakyan. Ito kami ng Bliss. Di ba dito tayo? Nakakala ko si Kuya Hernie. Oh, sa Bliss. Alam mo ba yung Bliss? Abot naman nila. Yung Filinvest, kung tawagin din. Ito, Sir Abu. Ito na lang bablog ko mamaya. <laughs> Tapos, stroll kami. Uy, hindi, hindi dyan, dito. Oh, oh, doon tayo. Patay sir. Doon, town center yan eh. Nakakano kita eh. Sabi ko doon. Doon, sa Bliss, sa Filinvest. Patay. Sabi ko yun po eh. Town Base, Filinvest. Town center to eh. Patay tayo kay Hernie. Oh, tayo na ikot natin. Bo. Naalala mo yung pumunta tayo nung araw doon? Yung pumunta ng ice cream? Doon yun eh. Ikot tayo. Sabihan mo na, ikot po kami. Nagkamali po si Sir Abu, pasensya na po. Eh, hindi niya natin kala ni Sir Abu ay town center. Pero po sa Bliss po kami, mga Mars, mga bro. Alam ni Sir, ano yun eh, Hermie. Yan o, oh, pagka trese, dose, onse, ten, go. Go na kami. Go, go, go na kami. four, three, two, go!
Yan, dito po ako nagja-jogging mga Mars, mga bro. Ano, kahabaan nito. Sarap mag-jogging dito tuwing madaling araw. Sarap mag-jogging. Oh, narito na po kami sa tawagin ni West Gate or West kami sa Crispin Street. Eh, medyo dulo. Alam ni Sir Hermie. Nauna na po si Sir Hermie. Ah, ito, video na Sir Hermie. Nauna na sa amin. Alam na alam niya kung saan kami pupunta ngayon. Yan. Ito na po kami. Yan. Opo. Yun oh, ang ganda oh. Dito po pala ang bahay ni Kuya Hermie.
Okay, picture mo kami.
Ayan oh. Dito lugar na to.
Isa raw, isa.
Crispin Street yata dito. Yes, hanggang dito na lang po. Thank you so much sa inyong panonood sa aking YouTube channel. Don't forget subscribe, Reynolds De Meza and YouTube channel. Hanggang sa ulitin, ang video namin po ito ay ang puntahan namin yung makukulit. <laughs> Yes, hanggang dito na lang. Nakita niyo naman yung pinuntahan namin mga lugar, no? Sa Barangay Alabang. Yan, o sige. Thank you so much sa inyong panonood sa aking YouTube channel. Don't forget, Reynolds De Meza, ha? Abang-abang po kayo. Hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na Reynolds De Meza in YouTube channel. Then pindutin niyo yung bell at uh, para kayo lagi update sa aking mga binablog. Yun lang. Thank you so much. Go, go, go! Power Ranger! Bye-bye you! Hanggang sa ulitin!